Mga kapobre, finally, niya nami sa mong balay, naabot na jud mi. Maghikay nami, mga kapobre. Dire lang ka magkuan, oy, slice.
Lungag na.
Magaling
Ready na.
Unya na kay magkuan.
Lungag na. Next, lamas.
Cebolyon, ahos. Ala, nalimot ay tag carrots, no.
Ano kay carrots dire?
Wala, cabbage. Di na tag carrots, cabbage na lang.
Ayan na lang, cabbage na lang.
Oo, okay.
Ganyan, kay patag sa carrots.
Carrots lang pwede na, nalimot jud ta. Ay, naku. Nalimot may white carrots among bihon ron. Kana na lang. Kay mag-slice ko kong karne.
Nasa kay carrots dire oh.
Oh, sa hindi na wala ni carrots.
Agi ko, agi ko. Kasi ganun ka.
Ako. Dali lang no.
Uy, dali ara.
Luto na na karon.
Isod ang walay alcohol. Kana lang, Franz. 789 na.
Asa man mga kuan dire ro? Burgit-ngit man.
Ang suka.
Oo.
Burn out.
Burn out?
Oh.
Anong saksak man ka diha?
Kusina na burn out.
Ay.
Kuya ha, kasi aw ra ba na kuya ha? Aw dili na mao siguro eh. Dito oh. Ah, para oh.
Mali na pag slice para sa atong kuan pan.
Kayamanan.
Pamada na nila. Eh, mag-slice ko sa bonang ahos first.
Oo.
Ano na? Mag-slice ko aning karne ako. Ibutang.
Tulog sa diya lang.
Me, higda na me.
Tagay ba na pita na? Na pita?
Ha?
Dire?
Pita? Wala diha. Ang puro diha oh.
Igutom daw.
Tagay na pita.
Ah, puro pa mga taas ang aming mga nabili.
Mga duwag na nulod. Katawa ko sa titira gina. Ang mga dwarf.
Ingon In commerce ka na ka.
Ang mga dwarf.
Nanonood ang mga dwarf.
Kaon na na biscuit be.
Right, kaya lahat na nangita.
Dwarf, dwarf lang.
Ako na to, dali na mabusog.
Nabuang gani si Kwan?
Transit.
Francis?
Dala ko na busog.
Oh, Franz. Para dito.
Wala na po mo.
Ay, di tayo sa TV.
Kamay lang.
Sige.
Kamay lang, kamay.
Tayo sa nante.
Mga card na 20, mga 30 years old na, mga 15. Hindi ako sa nag-silver ano. At pagkita daw sa open, ito sa mga video.
Magkagulang gabi?
Yan ang ko sa ta. Hindi pa man magata. Wala pa nihapon.
Punta ng daan.
Ay, dali naman na.
Wala may laya diya. Magwapo ang dili ko laya ko. Ito ba?
Kaya ko magpuno.
Uyog ba?
Ay, dali na na, Franz. Yan na. Mga sa amin.
Ano sa ta?
Kamu na?
Dugay dugay na nalito ko mga
Kamu lang.
Kung mga sa amin, kung di ka ba ni Franz? Mga sa amin, Franz.
Oh. Ka, sa magkakay, sa tap ang utak mo.
Dako ang balay sa atin, no?
Ha?
Dako ang balay, no?
Ang sa
Pikas na bago.
Up and down na.
Pwede na na ko si Bulyon.
Pwede na na. Halin na ka dito katong
Paghaling.
Magaling na.
Oo, paghaling.
Para makakuha na ko.
Ako ra, Franz. Ako ra, halingan dito.
Ha?
Ako ra.
Siya lang Franz.
Ako ra.
Siya lang Franz.
Kay, mga kuan ka dito. Lumaho ko ka dito sa.
Ay, sige.
Day?
Ah, boy.
Anak, natigo ka tayo niya.
Ay, anak na na.
Kumusta man?
Uy. Para kita sa sako gabi. Uy, na di ka day. Mayo gani kay tungha ka.
Sabi niya, iluhan na po mo siya.
Pindanon ka sa tapan.
<laughs> Na, uban-uban ka, pason. Gikan ba nila mapasikan, nagano na?
No. Lagay. Ingon siya.
Pangagian ka kag patay.
<laughs> Ay. Uy. Ah, na lagi te. Maganda na kay Nundong.
Ha?
Ay daw na kay Nundong daw ko.
Ganun yung kanyang dita pa, di nga ni siya uli ko doon, ganun ako to si, ano.
Ah, okay na ba?
Paghaling na daw niya.
Ingat to siya, ganun ako, ipalipat di, ihulman lang to. Ito yung na ba natin kuhan. Ah. Kung magayo siya, di ka niya.
Sabi niya, dalaga pa.
Excuse me.
Buta ni sa red Wala may tayo. Dito lang tama mo karne.
Ay, posporo dia.
Ay, dito.
Ha?
Kaning kalabasa?
Na na mga sa taon sa nato ang kuan.
Na wala pa man.
Dili ta sa uling.
Kaning pa man.
Ang kuan, ang karo ang cabbage na sa ref.
Oo.
Ay, sa kahoy ta?
Oo, kahoy.
Kahoy or carbon?
Kahoy na. Ay dali.
Ay, dali. Oo.
Unya na
Diyan na, Franz. Ako ra mag... Kuan, Franz. Ako ra mag... Daw, dia.
Kabalo na si Francis.
Dire lang ka sa sulod, Plans.
Ikaw, Franz, pangadi ra ka.
Oh.
Nika.
Dire lang ka sa sulod, manilig ka dire. Ako na niya.
Ang ingaw ko dili tuplada. Oh.
Ha?
Dili tuplada.
Kinsa?
Ang iring oh. Siya ay, nakainomdom din mo diri sa ako.
Na.
Ah, tiguang.
Puto yun ni tatay, lalo ko na sila sa Dipolog.
Na.
Away niya na ito mo
Pwede ka na siya
Nga naman.
Away niya. Buwak niya yung cellphone. Laway niya.
Nga nang gaway.
Ano na ang mga away-away ko. Bilang ko na. Ulit pa. Ano na siya? Ano na siya?
Ito yung mga dato ang
Wala din niya ako. Ang palit-palit. Ma'am, uli ani ko kasi na biyahe.
Ay, may ka na. Dulo.
Ali lang to, ali lang.
Ang baka ng dulo lang.
No.
Pwede na. Presko pa yung karne. Oh. Kani ang bihon.
Asa man yung salaan na ng kwan, oh?
Sa cabbage?
Oo.
Yara oh.
Ah.
Kana tong kuan kalabasa o kuan
Ah, luwan na lang nato na dapat.
O tumon, ah, ay nang tumon no.
Ayan.
Kuan lang kalabasa o alam mo
Na frijoles. Hindi mo na ulam frijoles.
Wala tay
Ah, ayan na kayo. Ang na diha mo.
Kana na lang kung kalamunggay.
Oo. Kaya ang mahinluan na lang ba? Buta lang natin.
Kaya na man ang kuan pahugas ka na. Kuan yung lugas kay na. Nagkuan na ba yan nung isa to nagkuan ba yan na siya kuan isa diha o. Di pala sa nato ang TV. Ako karon. Ikaw ano mo?
Atong kanta-kanta.
Oh.
Ang karaan.
Sige, utang ka. Utang ka mic.
Kung maghintay ka lamang.
<laughs> Kung hindi na yan, ipapasa natin. Ay, di pa tao ito na sa
Maghintay.
540 na. Tagal ka 1,000.
Isa ra na. Kuan.
Oo. Kani oh, 1,000 plus 1 ika na. Karon 3 plus na.
Kasi mga pag nakani o nako bisita, di natulog, nabiyaa, nalak nila, wala yabe, kwan. Namising ko ng yabe no, kay namising isa ko kung ng yabe, ulay na mo makita. Nagiguma na lang ko ni Daniel.
May daling mga yabihan nila, yung bidayanan din, no?
Yan namising gani. Ano, kumaayo to, matanggal to kami kulit. Kato, babalus siya lang, kato kulit gani. Ay, ko sa may pagkartahan ako sa kay anak lang. Man, nailang sa anak lang, upay gasto doorknob doorknob.
Kutsilyo na ko ikuan.
Karon dorman dorman ya.
Later that day.
Hello, Lord.
Basta tanggapin mo lang ako.
Mga kaputi ka.
Para sa'yo.
Ikaw,
Mukhang desidido ka na nga talaga.
Ganun ako palagi. Gusto ko na magpakasal na tayo basta pumayag ka lang.
Thank you, Lord.
Kailangan kong pag-isipan ng mabuti, Hana. Hindi ko isusuko ang sarili ko sa panibagong relasyon para lang iwan ang sarili ko sa balon.
Hindi. Hindi ako papayag na ganun
Ikuan mo, ito ka, ah, ay,
Pero gusto ko na tanggapin mo.
bago tumula kong kaon.
Para subukan mo kumain. Hayaan mo akong makuha ang pagmamahal mo at tiwala.
Baka pagsisihan mo lang, Adrian.
Kailanman wala akong pinagsisihan sa mga ginawa ko.
Tara kuya.
Marimar, alam ko na kaya mo kumain.
Gulang ka, na?
Ano?
Subukan mo kumain. Magbagong buhay ka kasama ko.
Ay, Adrian. Sana nga makayanan ko. Na matutunan ng puso ko na magmahal muli, na mawala si Sergio Santibanes dito sa puso ko. Parang himala na ang makakagawa.
Sabi kay paborito na niya.
Mangyayari ang himala ng
Biyaw kami, dili.
Nag-chat ko sa ate kay
Ha?
Biyaw ka?
Bisbis ka ate.
Alis ako ngayon, pero maaari pa naman
Asa daw pa na daw dili.
Lalabas pa kayo ni Mr. Rosales.
Ang daw kuya, ang daw tayo dili.
Sabihin mo, umiiyak ka na ba sa kanya?
Ito basta-basta mo uban dili kay dapat yung mga igagaw.
Mukhang gustong-gusto mo na makasal ka.
Nagsalita ako ng kasalanan.
Dapat yung mga igagaw. Kuya, yung sila uli.
Hindi ako nagpunta dito para sa ng oras mo.
Wala ka
Meron akong gustong sabihin sa'yo.
Sige, sabihin mo.
Kung magpapakasal ka, sigurado may pera ka.
Apa sa ba dito?
Before you.
Ganda lang ang sabaw. Sabaw lagi man.
Na kailangan mo mapag-isa para mas maging payapa ang isip mo. At nandito ako para alagaan ang anak natin.
Tubig lang to.
Nagbibiro ka lang naman sa mga sinasabi mo, di ba?
Seryoso ako.
Hindi ko hahayaang mahiwalay sa akin ang anak ko maliban na lang kung patay na ako.
Mas magkaka dalawang piso.
Ano kailangan mo?
Magpakita ka sino ka man! Huwag kang duwag! Harapin mo ako! Pag-isipan mo mabuti, Marimar. Hindi ko hayaang lumaki si Cruz sa ganitong klaseng lugar.
Si Pane,
Magulit pa ko.
Kung yun ang kapalaran niya, hayaan natin mangyari.
Hindi, Marimar. Hindi.
Ako ang makakasama ng anak ko hanggang sa katapusan ng mundo kung yun ang kinakailangan.
Mga tigula.
Marimar, binabala.
Hinahamon mo ba ako?
Ako, unsa na bang?
Questionable ang pag-uugali mo.
Tanan.
Dahil meron iba na mas nagpapahalaga sa akin.
Sige,
At mas nararapat kong pakasalan. Mabuti pa, Sergio. Umalis ka na. Kalimutan mo na ako. Pwede akong sumama sa kahit sino kung gusto ko. Wala kang pakialam sa akin dahil malaya ako. Intindihin mo naman yun.
Alam ko. Kaya ayoko madamay anak ko sa
Anak ko siya, Sergio.
Binadaan kita, Marimar.
Sergio, marinig ka mabuti sa sasabihin ko. Subukan mo lang na gumawa ng hakbang na ilayo sa akin ang aking anak. Hindi ako magdadalawang isip na patayin ka.
Nasaan ang lalaki? Ano kailangan mo sa akin?
Unsa magyatag kwarta pa dito?
Gusto ka niyang ilayo sa akin, anak. Para wala na ako sa kanya. Sa bagay, nagsisinungaling lang siya. Dahil alam ko nagseselos siya. Kahit hindi ko sinasadya, nakakahanap ako ng paraan para galitin siya. Nagsiselos siya. Nagsiselos na parang ako.
Gani abot na ko ito yung pagka.
Kung alam lang niya ang nararamdaman ko ngayon.
Pa, pa, pansin.
Dikil.
Kung nakikita lang sana ng ama ko ano nararamdaman
Ay, iya masalikan ang muuli siya.
Yang mo yung pambato.
Ang iyang pangkuan.
Bulag siya.
Hindi ka pag undo.
Oo, bulag ang iyong papa.
Nagkaba kung wala.
Dami yung papulion ba? Pasagdahan. Tanaw na to.
Pamukagaba.
Na. Ah, ingon ka ana, ingon pa ni ana mo to gaba.
Si engineer.
Di na naliwat na yung tanan.
Maganda talaga. Ang engineer na yun ay mabigat ang mga kamao. Mukhang sanay makipaglaban ang hangal. Kaya wala kang makukuha sa akin.
Ano ba Ano ba?
Bakit ba nagpunta ka pa rito?
Sige kita pa.
Ayokong may makakita.
Nasulit man po atong pasensya.
Papapatay kita, Choy.
Wala kami.
Maayaw na ako sa usapan natin.
Pero buhay trabaho.
Hindi kita babayaran. Hindi mo siya mapapalis.
Total lang.
Bayaran mo ako kahit kalahati. Hindi ako papayag na libre lang nangyari sa akin. Parating na ang makinarya. Malapit ng lisanin ng mga may-ari ang lupain na ito.
Oo. Kahit hindi sa akin ito, masakit
Hindi na, Marian.
Ayan, dali na.
para sa akin.
Pabor na anak, sirado na.
Cabbage.
May dula pa mo, may dula pa mo. Bintana.
Sumandal ka sa akin.
May dula pa mo?
Magtiwala ka.
Wala man nadalang ko mo.
Kaya gabayan ka ng pagmamahal ko sa'yo.
Pag nilalong te.
Ay,
Oo.
Pagod na akong lumabang mag-isa.
Meron ano
Hindi ko na kaya.
Bumabalik pa rin ang anak ko sa babae niyo.
Ang mga sunod lang.
Ang tunay na biktima dito ay ang kawawang si Inocencia. Oh, nagdudusa siya na dahil kay Marimar. Bukod pa nga po doon, meron siyang mga bagay na hindi nalalaman.
Ano yung cabbage Ikayo ito.
Ipagpatuloy pa natin ang paglilihim sa kanya. Lalo na yung binabalak natin ni Sir na umalis kasama ang babae niyo. Kaya alam ng gabi niya, sinabi sa kanya ng mga doktor ni Inocencia na malapit na siyang mamatay.
Hindi! Huwag mo na subukang itanggi. Malinaw ang narinig ko sa'yo, Renato. Magpapakalayo-layo silang dalawa. Hindi lang nangyari dahil sinabi sa kanya ng doktor na mamamatay na ako.
Maaaring mga doktor ay nagkamali lang.
Yun ang dahilan kung bakit hindi siya sumama sa kanya. Dahil inakala niya na malapit na ako mamatay.
Ano pang problema?
Mas pinili niya manatili para mabigyan ko siya ng mana.
Hindi totoo yan. Hindi interesado ako sa pera mo.
Totoo po yun, Senyora Inocencia. Kilalang kilala ko po si Senyor Ser. Hindi siya gahaman sa pera. Pero bakit pa niya ako pinakasalan? Bakit?
Dahil mahalaga ka sa kanya. Dahil mahal ka niya. Dahil sa piling mo nakahanap siya ng kapayapaan at lakas.
Kung sa bagay, ako rin naman ang dapat sisihin. Ako ang naghahabol sa kanya at nagbigay ng kasunduan.
Nakilala mo si Sir sa isang espesyal.
Dahil pa dito sa baw mo.
Ambot ko.
Buko na lang ko dahil.
Mamamatay na ako. At alam niya yun. Ang anak ko ay
Di Fran, di man mo inom sabaw.
Kaya pala, gusto niyang kunin ang anak niya at pagkatapos ng babae yun. Pero hindi. Hindi ako mamamatay. Kaya ko iligtas sa sarili ko. Magpapakonsulta ako sa ibang doktor. Ililigtas ko ang sarili ko. Gusto kong mapigilan ang babae niya sa pag-agaw niya sa asawa ko, sa aking asyenda at sa anak ko. Pakiusap ko.
Pagkauna.
Ano na pong balita?
Diretso na kita, Miss Aldama. Kailangan niyo na umalis.
Ako nang bago may-ari, pero pinapaalis na ako.
Dahil sa superior orders, isang buwan lang ibibigay sa'yo para iwan ang hacienda.
Gusto kong dalhin mo ako sa Kapitolyo sa pinakamagaling na neurosurgeon doon. Gusto ko na sanang maoperahan.
Sa tingin ko yun ang pinakamabuti, Inocencia.
Gusto kong magpa-treatment, magpa-opera. Kung makakaligtas man ako o mamatay. Dalhin mo ako sa Mexico.
Oo naman, pwede.
Ah, sige. Pero gusto ko muna siyang makausap.
Si Marimar.
Oo, si Marimar.
Pareha lagi sila sa ilang drama ba?
Gusto ko makipagkasundo sa kanya.
Pero sa Pinoy, murag na isagol.
Pre-press lang na no?
Tamang desisyon ko.
Oo, Gawin mo.
Kadang
Para to sa
Espanyol na.
Marimar,
Ano yung si Marimar oh.
Nalaman mo ba na kailangan na umalis dito?
Naniwang mo?
Hindi. Pero alam ko na talaga
Ano sexy. Gusto ko na pa man na.
Pumunta ako rito para sa ibang rason.
Ano yun?
Pero naniwang ba sa
Gusto ko
Ikulang na ron, oy.
Ako?
Senior na.
Alam na niya ang katotohanan na ang buhay niya ay nasa peligro.
Tuga pa rin ako.
Dadalhin ko siya sa Mexico City para humingi ng second opinion sa ibang doktor.
Pero bakit niya ako gusto makita?
May gusto siyang pag-usapan ninyo. Hindi sana ako papayag. Pero nagpumilit siya at hindi ko na nahindihan. Pero nasa iyo yun kung papayag ka rin.
Maupo ka muna, Marimar.
Birthday ko, Marso.
Pupunta ako sa ospital dahil gusto ko magpa-opera doon. Sa tingin mo ba pabalik ako ng buhay?
Doon na ka, Mars?
Bakit naman hindi? Malayo na naman ang narating ng siyensya.
Pagkagunod gamay, Mars.
At hindi ka naman siguro mawawala ng pag-asa.
Pagkagunod gamay.
Alam mo ba nasa terminal stage ng sakit ko? Ang sabi ng mga doktor dito, wala na raw talagang paraan para magamot ang tumor ko. Baka may pag-asa
Punta ko sa akong unod ah, asa paingon.
Ang tsansa na mabuhay ako ay napakaliit na lang. Kaya gusto kong pag-usapan na natin ang kinabukasan. Nakikinig ako.
Ano ang pagdala?
Kung magmimilagro at makakabalik ako dito sa aking bahay ng buhay, gusto ko na lubayan ko na habang buhay ang asawa ko.
Biya sa Putok-putok Tapos ay
Gusto ko sana mabuo ang aking pamilya.
murag kuan.
Huwag ka na mag-alala, Inocencia. Hindi kita maintindihan, Marimar. Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Agwa na siya.
Oo.
Saan yun na bugnaw?
Dahil hindi kasama si Sergio sa mga pinaplano ko sa hinaharap.
Labog na.
Yan bugnaw.
Sabi sa akin na nandito raw ngayon sa hacienda si Hindi ako
Yan bugnaw, Mars.
Sila na.
makapaniwala.
Ha?
Kausap niya si Inocencia.
Ako lang sa tama.
Huwag kang mag-alala, padre. Hindi magkakaproblema. Walang kapatawaran ang ginawa mo sa mga puso nila Inocencia at Marimar.
Ano, Wala. Oh, uwi ka na.
Nakita mo ng gulo na ginawa mo dahil sa pagpapakasal mo kay Marimar para lang asarin ang iyong ama at ang iyong mayamang madrasta.
Asa man tago?
Kung minahal mo lang siya, pero ngayon, mahal ko na siya ng buong puso ko. Sana lang nalaman mo na mahal mo siya bago ka umalis para iwan siya magdusa. Pero nung bumalik na ako dito, wala na siya sa San Martin de la Costa. Hindi. Kailangan niya umalis dahil sa pagkamatay ng kanyang lolo at lola. Nang dahil sa kasamaan ni Angelica, patawarin sana siya ng Diyos. Nakulong siya ng walang kasalanan. At nagunaw pa ang mundo niya nang dahil sa ginawa mong sulat. Kung sana sinabi mo sa kanya na gusto mo ng diborsyo at di mo na siya gusto makita. Anong ibig niyo sabihin ba?
Wala ko makalimutan.
Isang sulat?
Hmm? Ina to makaon na.
Isang sulat na nagsasabi na gusto mo ng diborsyo.
Ito lang pa, no? Pa?
Oo. Basta nakita.
May powerful stain away enzymes na malupit sa dumi't mantsa.
Nasunod ka naman doon.
Sa kamay.
Nasunod siya.
Dako alas 3.
O ano?
Ang tali magata na po. Kaya
May sasabihin ka pa ba? Lalayuan mo naman si Sergio kung mabubuhay ako.
Ito
Pagbalo na siya.
Sinabi ko na sa'yo kanina na hindi ka dapat mag-alala.
Ay,
Kung hindi ako mabubuhay, pakasalan mo na lang siya.
Wala na,
Kani kay
Kung hindi ka mabuhay, kung ano man ang gusto kong gawin, ako na ang bahala.
Dahil lang kami nun. Dahil kami
Walang sino man ang magdidikta ng aking desisyon. At lalo hindi kita hahayaan.
Hmm?
Nako.
Ano na? Wala lang?
Oh, mugawas ang kuan, ang bread. Ikato ko.
Balik na.
Yun? Ano?
Diyan mo na, palitan ako sa bangko. Dalot kayo, Mark. Ano? Brad? Dalot tayo.
Kasabot ba sila galot? Kasi na inyong kuan.
Barbar ba?
Unsay galot?
Sila hana, gano'n ba naman biro ba? Ano yabang?
Ah,
Di,
Muna sila ha, balot.
Galot.
Amparo, ano?
Ikalon.
Tikal, tikal.
Galot sila ha.
Ilonggo. Di man tayo Ilonggo?
Magalot sa inyo.
Galot lang.
Pamparon. Bakakon. Kaya.
Hindi.
Bakakon.
Otro makakon.
Baka bututo.
Buton.
Aga.
Kami na to kami. Kami sa meng.
Meanwhile.